Sa lahat ng magkakaibigan, lahat kami nag-exam doon sa state university na yon. And unfortunately po, sa lahat ng magkakaibigan, ako lang yung hindi pumasa. Nalungkot ako, naging hopeless ako na kung kakayanin ko pa ba, kung maipagpapatuloy ko pa ba, kung magiging registered nurse pa ba ako in the future. Pero one time, may friend ako na nag-message sa akin and sabi niya, friend, qualified ka daw na H K Scholar sa PHINMA. Napakalaking opportunity nun para sa akin na isang student na nag-i-aim na maging isang registered nurse para ipagpatuloy yung dream ko. At yun yung nagbigay ng way sa akin para ipagpatuloy ko yung pangarap ko sa PHINMA ng abot kaya. Yung mga teachers po dito is para talaga silang second parent po natin na talagang i-guide ka nila. Sobrang thankful ako sa mga naging teachers ko ng buhat nung pumasok ako ng PHINMA. Doon ko na-realize na tama sila. Tama sila din, tama yung mga teachers ko na hindi porket nag-fail ka ng minsan is parang lagi ka nang mag-fail. Okay lang malungkot kasi normal naman yan. Labas nyo lang lahat ng emotions na nararamdaman nyo. Pero huwag niyong hayaan na dahil sa pangyayari na yun is ma-down kayo ng tuluyan. Lagi niyo isipin na lahat ng bagay na nangyayari sa atin is may, may dahilan. Kagaya ko, hindi man ako pinalad sa isang state university na ginusto ko, pero may nagbukas sa akin na malaking opportunity dito sa PHINMA.